Anong pangalan mo? April April? Apo. Sa umaga? Eh, <laughs> joke lang ha. Okay lang. Na Papaalam ako eh. Okay lang ba? Ano ba? Okay lang ba sa'yo? Ano po? Eh, ako eh. <laughs> <laughs> nag ka sa Eko. Sabi ko na. <laughs> <laughs> belt ko nang may natakyan na Joyride Rider na Oo? Nagbablog <laughs> Okay lang ba? Okay lang <laughs> Eh baka mamaya patukan mo ako eh pag hindi okay sa iyo eh <laughs> Hindi po Sigurado ka hindi kay inom ha Kasi kadalasan na ah, dahilan ganun eh <laughs> trabaho. Alam trabaho. pupunta lang ako dyan sa friend ko May <laughs> trabaho ah, Kailan ang off nyo pag ganun? Off po na off po po iba po kami ng off Ah ganun? Iba-iba? Tuesday po. Ano? Tuesday? Yes po. Oh, oh. Eh, alanganin. Ayan yeah. nga. This, This March lang naman po. Tapos next po ano, Monday sa April. Hey, Ay, pakilapit nung mic. <laughs> yan! Yeah, kasi kakanta ka mamaya. Hello. Hindi <laughs> ako marunong kanta ko yan. Hindi rin. <laughs> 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 Hindi ako talented. Ano <laughs> lang. Ano lang ah. talent po? magluto. Oh, ano Yun lang, yun yung fashion fit. Tapos pag sa bahay, ano luto mo? Ikaw rin nagluluto. Ano, mga ano, noodles, noodles. <laughs> noodles! Opo. Oh, <laughs> ano yun? Mga ano lang, lagi yun, mga madali ang luto. Pero marunong ka? Yes po. Hindi, ibig sabihin yan, katulad yung kaldereta. Ah, yes po. Ah, kaya? Opo. Ah, yun naman. Pero pag sarili ko lang. Pwede ka na mag-asawa. <laughs> Wala pang ipon. Nandito dito na ako kanina eh. Pinalayo na naman ako eh. Ihingi ka ng booking papuntang uh, north. Opo. Tapos bibigyan ka south. <laughs> Ay, nakakatuwa no? <laughs> Ilan taong ka na? 22 po 22? Opo Teka, April? Puhulaan ba yung pangalan mo? Wait lang <laughs> April Ambo? Ang banto Uy, hindi Teka, huwag mo sasabihin ha Hanggang makarating ka ng bahay nyo, wala mo yung pangalan mo. Hindi mo mahula yan, boy. Minsan, ha? Minsan, minsan lang yung ganong pangalan Ah, Ha? Naging isa lang? Minsan lang. Ha? Oh, minsan lang? Opo. Ano yan? Iyan ba yung nakasulat sa birth certificate mo? Opo. Ano? Dito po. Ay! Teka lang para po mas mapabilis tayo Oh, loko loko tong basura, ero na to eh Thank you! May <laughs> isip ko na to eh <laughs> Yung truck kasi ng basura oh, Tumakip ha sa arig. Ah, alam ko na to. Anong pinagkakabalahan mo bukod doon sa trabaho mo? Wala pag, na po. Pag off mo, anong pinagkakabalahan mo? Lalaba. Lalaba? <laughs> Lala oh, <laughs> so, ibig mo sabihin yung mga dala mo na yun, mga labahin ka na rin mo? Hindi po. Yan yung mga order namin ka na na <laughs> ah, TikTok shop. Ah, may TikTok ka. Yeah. Pwede hey, sumasayaw sa ka rin. Dab lang po. <laughs> ano na? <laughs> nagda Ha? Ah, Nagdadab? Opo. Oh, Ayos yun ha? Sino ba yung sumikap, sumikat na dabber? May a Ah, oo. Yaman. Kasi mayaman naman talaga yun. Opo. Oh, Pasensya ka na. Parang lumilipad yata utak ko yun. No? <laughs> hindi <laughs> naman okay, Eh, nagugudong na kasi Eh, okay. Kahanap ako ng show my rice eh. Show my rice. Ang sarap bumiyahin ng gabi, no? Opo. Oh, Big. Kasi hindi mainit. Ito, ito malakas to eh. Tiga, nasa ka na ba yun? <laughs> ah, ito. Ay, hindi. Ni Sangyo po. Oo. Yan po yung branch naming isa. First branch po namin Second lang po yun. Saan ba yung ano? Yung, yung malaki? Yung JS po. Oo yata yun. Eto po. ayan na. Sa may UNIOA. Oo. Oh, ito nga. Opo. Isa lang ba yan? Opo. Second branch po namin yun. Eto po yung first branch namin. Ah, ito no. Sigat na sigat yan. Opo. Second na. branch na po namin yun. Oo oh, yan. Yeah. <laughs> Kasi ma na, na nag-deliver nag na ako dati doon. Uh, ah, okay. pang-sum galing na Quezon City. Okay. Nag-dati na, akong lalamove kasi kasi mm -hmm. 'yun ang first con uh, content ko. Eh. Opo. Ayun po, first branch namin second yung na sa Malibay at may pang third branch. Ah ayusin mo yung trabaho mo ha <laughs> ikaw ang tagapagmana ng isa <laughs> <laughs> ako dito na po saan? dito na po ako bayan kulang yung kali kakakwento saan ba tayo dito? ako dito na lang thank you where's my wallet? ay ayaw ko parang ko Thank you, we are. But it's too late now, I remember you and me. And how careless we were yeah. all day and all night. We would stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up.